Yan, hello guys, this is Team Habriel. Yan, magki-quick update tayo dito sa EDSA CUBAO. Yan, kakatapos lang ng bagyo. Yung bagyong CARINA, yan, check natin yung mga update dito ng mga sakayan ng bus. Kasi guys, ngayon normal na ang traffic dito sa EDSA. Ngayon, check natin yung mga bus terminal sa EDSA. Punta natin mga kalakbay. Bababa tayo, pa northbound yung ating lalakarin dito sa EDSA CUBAO. Sisilipin lang natin mga kalakbay, hindi na tayo tatagal sa bawat bus terminal. Yan, malapit na tayo sa may Superlines saka 5-star bus terminal. Sarado yung Superlines. Yan, bukas ang 5-star. Check naman natin yung Baliwag. Yun, buhay na buhay. Bukas na bukas ang Baliwag Transit. Ito naman sa may Genesis. Yun, ganun din, nag-ooperate pa rin sila ngayon. Yan. Normal na yung mga bus terminal dito.
Ayan mga ka-Team Habriel, akyat tayo dito sa may footbridge ng Erming Garcia. Yan, babalik tayo ng Cubao area. Pa-southbound naman tayo ng EDSA. Yan, kung gusto nyo guys makakuha yung details ng mga bawat bus terminal, ibibigay ko yung link dito. Ayan, babaybay natin itong pa-southbound naman guys. Yan. Pababa na tayo ng footbridge. Yan, bukas dito yung DLTB bus terminal. Yun, bukas talaga ang DLTB. Ngayon naman itong Dagupan Bus Terminal. Yun, okay na tayo sa Dagupan. Yun, normal na rin ang biyahe doon. Mga papuntang Manaoag. Dito naman sa may Saulog. Genesis, pero Saulog yung mga bus dito. Yan, nakiki-terminal sila. Dito naman tayo sa may Alps. Mga biyahe Batangas.
Yan, bukas na bukas yung superlines dito sa may southbound ng Cubao. Yan. Okay na yung ating superlines. Ngayon, update natin yung Victory Liner. Yan. Bukas din dito, mga kalakbay. And then next, Solid North naman. Yan, open din. Yan, alright. Tingnan natin yung HM naman. Yan, is going to Laguna. Yan guys, almost 100% bukas ang mga bus terminal dito sa EDSA Cubao. Yan, quick update lang tayo guys. Ngayon, last natin pupuntahan yung Partas, yung mga biyaheng Vigan. Alam ko maraming sumasakay sa Partas, yung mga kababayan natin, mga Ilocano. Yan, operational pa rin ang Partas.
Yan, na-update natin kayo ang mga bus dito sa Cubao. Yan, hanggang dito lang tayo sa may Partas Bus Terminal. Ayun mga kalakbay, hanggang dito na lang ang ating vlogs. Don't forget like, share and subscribe.